Dahil gusto ko na nga mag-iron armor, for today's video, samahan ninyo ako makakuha ng mga iron. Dahil ang gagawin po natin sa video na po na ito ay wala po tayong i-build. Ang gagawin po natin ngayon mga pre, magmimina po tayo for the sake of the episode. And then kung gusto niyo check out ang aking live streams, can you go into my Facebook page and check out my live streaming video. So yun na nga guys, kung nagtatanong kayo bakit hindi po yung YouTube yung ginagamit ko, may hindi ko alam bakit ayaw ni Tita YouTube ako mag-live. For the ano siguro, for the ano yung person, hindi ko alam bakit gano'n, pero yun na yun. Pero ngayon mga tropa, tayo po ay nagbabalik dito sa Minecraft. Since na kailangan ko din po yung pagmimina, maghanap po ako ng cave ng episode nito. At sasamahan ninyo ako maghanap ng cave ngayon. Kasi nga guys, kailangan ko na din ng cave since na yun yung kailangan ko ngayon, yung cave. Pero yun nga pre, kailangan ko muna pumatay ng chicken. Kasi kailangan ko ng food. And then, yun, pupunta tayo sa cave ngayon. And then maghanap muna siguro ako ng cave na siguro medyo malapit lang. Hindi ko na dapat, hindi ko na yung medyo malayo talaga. Literal na malayo malayo. Yung talagang malapit lang kasi kailangan ko din ng cave. Since na kailangan ko na din next episode, baka pumunta na tayo ng Nether kapag nakapag-ano tayo ngayon. Kapag nagawa natin yung kailangan natin gawin ngayon. Pero yun nga, kailangan ko munang pumatay ng chicken para sa akin gagawin ngayon. Patay ka na. Bigay mo na sa akin yan. So ngayon maghanap tayo ng cave. Since hindi ko alam saan pwede makahanap ng cave, sasamahan ninyo ako ngayon na makahanap ng cave. Since dapat may cave talaga dito kasi kailangan natin yung cave for the sake of time kasi yung cave yung gagamitin natin as mina. Ito may cave yata. Cave ba to? Sana cave to bro. Cave to. Sabi mo cave to. Cave yata to pre. Hindi na natin to. Ito muna pre bago tayo maligaw. May ano ako hindi ko ginagamit ng malaman yung yun. Cave ba to?
Multiplier 255.
Sabi ko cave to.
I play with 5 accounts all at the same time, and
Oh, cave siya.
actually.
Cave siya pero maliit, right?
Not only that, Guys, keep in mind, there is actually
Oh! Cave siya, pre. Wait lang, pre. Wait lang, pre. Bago tayo pumasok dyan, pre.
5, you're going to be getting almost a crate every So you're basically going to be getting 2
For the sake of safety, kailangan din natin ng mga materials dyan.
And to make
Ito na naman tayo sa crafting table na to. Ito na naman tayo sa crafting table na to.
I think is going to be
Hindi na naano-ano tong crafting table na to, pre.
So we know for a fact
Ay, nga na naman yung crafting table.
that the Titan toilet boss
Mali. Kailangan natin ng ganito, tsaka ng axe na rin pang protection. At
I want to see if I can find
kailangan din natin ng stone since na kailangan ko ng stone pagluto ng ating gagamitin na materials. So, kailangan ko din ng torch since na kailangan ko yung torch.
Block Spider
Ang gagamitin natin yung torch.
for 99,
Kasi ayoko na rin ng ano, yung pang straight down.
Block Spider
Since na feeling ko okay na to. Malalim ba to? Tingnan natin pre, malalim muna to. Bago tayo dumiretso talaga.
get out right
Natin talaga kung malalim. Baka tubig na naman to. Mahihirapan tayo mag-explore kapag tubig, pre.
my hands on
Since na wala pa akong ano.
Let's go ahead
Oh my God.
and
May lava, pre. Wait lang, pre. Bago tayo dumiretso, pre.
stop being
Oh, cave siya, pre. Nice one. Nakahanap na tayo ng cave. Ayun, oh, cave siya.
okay. I got
Oh, cave nga siya, pre. Wait lang, ah.
so 5
Wait lang, pre. Wait lang, pre. Wait lang. Kunin ko lang yung torch dito sa bahay. Let's go, pre. Ito na to, ito na to.
We're gonna see
Okay na to, pre. Pwede na minahan to. Wait lang, wait lang. Pwede na to minahan, pre. Pwede na maging minahan to.
gonna run Santa TV Man, Green Lantern.
Ay, medyo maliit siya, pre.
This guy we're gonna do Santa TV Man, Toxic, and also the Clock Spider.
Bigyan na natin ng palatandaan to, pre.
This guy we got Santa TV Man, Catwoman, and the Clock Spider.
Pwede na to, pre. Since na okay na din yung ano niya.
Unit we have in this entire. On this guy we're going Santa TV Man, the Clock Spider, and Time Stop, Time Clock.
Pwede na to, pre. Pwede na yan. Ano ko lang yung torch lang, pre. Let's go. Oh my goodness. Kakabalik ko pa lang. Eh, gumagabi na.
Down.
So, dahil gumagabi na, pre, matutulog muna tayo, syempre. Oh my goodness. Balikan ko kayo ulit, guys, kapag umaga na. Let's go. Ito na, pre. Pawis na pawis na naman ako dito. Napakainit ng panahon ngayon. Like, talaga kapag nakaano ka lang, yung talaga nakahiga ka, namamawis ka na kahit <laughs> hindi mo alam bakit ganun. <laughs> Talagang init na ng panahon, tapos biglang uulan, di ba? Okay, tingnan niyo naman. Kaya ganyan pa yung panahon niya. Tinatako na naman tayo dito. Hindi mo lang ako kailangan magmimina.
Namimina ako. At ayoko talaga guys, yung baby zombie. Wala natin ito, pre. Huwag mag-headshot gago. Tara na. Mabuti pa na natin to. Mahirap pre kapag ganito pre. Kaya bilisan mo yung pag-ano. Sis na yung mga zombie nandiyan na sa paligid. Kasi zombie. Baby zombie, sa takbo na lang natin. Let's go! Takbo, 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 takbo. Ay. Yun lang nga, no. No, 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 no. Wala sa wakas.
Yeah, and I get
Sa wakas, tumigil muna. Kaya so back to Mina na tayo, pre. Meron na to. Palatandaan natin, pre. Since ito na lang talaga yung palatandaan natin. Eh, dapat tandaan natin yung
Is that impossible?
dinadaanan natin.
Wait, I did it?
Dilim, bro.
I gotta beat this now.
Dilim, pre. Tapos yung
This song is so fire.
tayo mauna.
That's actually kind of tight, but okay.
Unahin natin dito. Sige, unahin natin dito.
Oh,
Since na parang nakaka-enjoy exploring dito. Unahin na natin ito. May copper, oh.
going to the TikTok.
Talagang copper, hindi na mawawala sa ganitong bagay. Pwede mo pang build tong ganito, pre. Unahin natin ito, pre. Dilim ka. Dilim. Dilim, pre. Oh my goodness, dilim. Dilim, pre. Oh, tignan nyo naman. Grabe ang dilim yan, pre. Talagang wala kang makikita. Yan, pre, baka di ka pwede galawin. Ano ba, kakaubos ng lahat na nito? Tsaka copper lang makakita ko. So, ito lang talaga siguro makikita ko. Ano naman copper? Ang daming copper, pre. Pero coal wala. Kung sabihin pati coal, rare na rin niya. Ito. May cave pa dito? Feeling ko meron pa. Ano naman? Oh. Ano yan, pre? Tapos sabihin wala ka pa walang ganyan. Pero meron. Ano siya, maliit siya na cave, pero may iron siya, so ito talaga yung hanap ko. Kukunin ko na. Ano ka? Ano bang ginagawa mo diyan? Kunin natin to, pre. Ilang hanap ko dito, pre, yung iron mo. So, na makuha na natin yung iron, ilan ba yung iron na nakuha ko? 8 lang. 8 lang para yun, pre. Itong copper, kunin na din natin to, pre. Since na pwede ito maging building block. Kunin natin yan.
Ano pre? Mining tayo ngayon pre. Mining episode tayo. Since na dito sa part na to, hindi ko na kung meron dito eh. Pero sa tingin ko wala na rin eh. Pataas na yun dito. Pataas na nga yun dito pre. Papataas na yun dito. Wait. Huwag mong sabihin ito yung ano. Wait lang pre ah. Sa tingin ko ito yun eh. Wait lang. Ito ba yung pataas dito sa base natin? Or hindi ito na? Hindi na pag-parkour? Pare, hindi ako parkour master. Lapit lang naman. Lapit lang. Ang lapit lang pala nito legit. Talagang lapit lang. Kung tutusin. Oh my goodness. Akala ko ano na yun nandito. Wala din pala. Yun din yun. Parang ang ganda ng cave na to ah. Madami ka din makukuha since na ganun din. Madami din ako nakuha ng ano, mga kakailanganin ko soon as possible. Pero dito sa kabila hindi pa nakita dito. Pero bago ang ano to ah, cave ah. Ay, tingnan nyo. Napadelikado. Napadelikado lang dito. May zombie pa doon. Oh my goodness. Wait lang pre, kunin natin muna ito bago tayo pumunta doon. Sa tingin ko delikado kapag dumiretso tayo dyan. Ano naman yan? Ano yan? Ano yan? Natin yung cobblestone sis na nakuha natin ito. Mapatay ko na ito zombie na ito. Tara na natin ito zombie pre. Yeah. Kailangan natin makita natin siya. So, dahan-dahan lang tayo pre. Natin muna yung dito pre. Oh my goodness. Ano meron dito? Bukod sa iron na nakita ko. Ah, huwag mo sabihin may spawner dito, pwede yun. Hindi, creeper lang yun nandito pre. Delikado pa. Creeper pre, delikado to. Since na hindi ko muna pupuntahan yan. May creeper pre. Iron yung kailangan ko, hindi creeper. Ano naman yan, oh. Naka 10 pa lang ako pero mas madami ko ano. Pero kung natin to pre, mas maganda din pang build to pre. Ito. Maganda pang build to pre. Ginamit ko din to last season natin sa Minecraft World naman pre.
Ano na ito, pre? Ganda na kasi ng kulay nito, pre. Tsaka rare din siya sa cave. Kaya maganda siya maging design sa ano, sa taas. Or sa world natin dito sa taas talaga. So, ito lang talaga yung kinuha ko dito on the side kay. Oh my goodness. Teka, tingin ako ng tingin kasi yung creeper, pre, baka atakihin tayo bigla. 36 pa lang nakuha, pero pasira na yung ano ko. Pasira na, pre. Kaya nagdadala ako ng crafting table eh. Crafting table. We need some stick. Samahan niyo ako ngayon para mag-explore tayo. Pero hindi ngayon. May next episode pa. Huwag tayo mag-ano. Ngayong masyado magmadali sa mga bagay-bagay. Ngayon ko lang ito, pero tapos tapusin na natin siguro itong episode. Ang dami din pala ng mga ano dito. Gustong gusto ko yung ganito, pre. Like talagang ang ganda nilang tignan. Kaya kukunin ko na din. Yan. Yan yung kulay na, pre. Oh. Ang gandang build. Pang building blocks nito, pre. Kaya kinukuha ko. Ang ganda na yan. Tapos ang dami pa talaga. Oo, ang dami. That's what I like it. Ang dami. Ito. 64 na. Naka-isang stack na ako. Pero mamaya, next episode ko na lang siguro pasukin dito since na feeling ko delikado. Diyan muna kayo, no? Hindi ko muna kayo pupuntahan. <laughs> Delikado. Delikats, diyan muna kayo. Diyan muna kayo. Stay at put. Pupuntahan ko din kayo for sake of the episode. Pero hindi muna kayo na. Hindi muna kayo. Ang dami ninyo. At delikado ako pumunta dyan. Kaya, dyan muna kayo. Hindi muna kayo. Delikado pa rin. Ang dami nila eh. Ikaw ba nang pupunta dyan? Ang dami nila. Pero nga para sa araw na to, guys, maraming maraming salamat sa panonood ninyo. And then, uwi na din ako panigurado nito. Kasi talagang napakadelikado din dito. Pag hindi pa ako umuwi. Pero yun na para sa araw na to, pre. Maraming maraming salamat sa panonood ninyo. And then magkita-kita po tayo sa susunod na episode. Hanggang sa muli. Goodbye. Goodbye. Exploring pa rin tayo sa next episode, kung maaari. Kung pwede. Di pa rin ako sure. Baka mag-build siguro ako ng ano nito design. Para sa araw to, bye-bye.